Apol. Mabait yan. Ang bago niyong family. Hi guys, good morning. Pupunta tayo ngayon sa bundok. Susunduin na natin si Apol. Sama kayo? Sama kayo? Nandiyan na raw sila eh. Sa bundok ko na lang siya susunduin kasi wala yung bangka. Sasamahan ako ng mga dog syempre. Kasama sila Renata. Yung iba tulog pa eh. Uy, sasama si Renato ha. Ayan o. Kasama si Renato. Dinala ko na yung tali. Tali ko na lang si ano, Apol. Ayun na si Pichu. Pichu. <laughs> Ba't nakaganyan ka? Ah, kasama mo yung mga pusa. <laughs> Yung mga pusa katabi mo dyan? <laughs> Renata! Kasama ka? Uy, kasama rin si ano, Chinita. Ano ba yan? Maputik. Sabi ko kay Kuya, yung naghatid kay Apol, ano na lang, sa bundok na lang sunduin. Kasi walang mag-ooperate ng, kasi walang bangka. <clears throat> Lalakad na lang. Sasamahan naman ako ng mga aso eh. Para makaka-reconnect din tayo sa nature. Ah, mainam na rin yung exercise na rin pag-akyat dito sa bundok. Kakagising ko nga lang. Hindi pa ako nag-aalmusal. Hindi pa ako nagkakape. Yung iba hindi sumama kasi tulog pa. Pagod ako. Ito yung matarik na area eh.
Sige, takbo dito, takbo doon. Kapagod. Pichu. Pogi. Hiningal ako dun sa paakyat. Buti lang di maulan ngayon, ano. Ano ba yung hiningal ako? Tag-ulan na kasi kaya malago na naman yung mga damo. Sinasamahan ako ni Pichu. Bait-bait. Ano si Choco, ang bilis tumakbo. Medyo malayo-layo yung kalsada. Pero okay lang. Exercise. Ah, dito. Si Pichu nasa likuran ko pa rin. Ayan, ganyan lang siya. Sa likod ko lang siya. Si Pichu. <laughs> Madalas. Ah, may nakita na naman kayong wild chicken. Labuyo ba yun? Oo, labuyo. Layo, no? <laughs> Wala pa nga ako sa wisyo eh, kasi kakagising ko lang.
Huwag kayong pupunta sa kalsada, ha? Baka mamaya masagasaan kayo doon. Andiyan na sila. Ayun na si Apol, guys. So, shh! Andiyan na si Apol. Kuya, pasensya ka na.
Okay lang.
Tanghali na ako nagising. Ang aga niyo pala. Mabait.
Nakaisip din ako eh.
Nakaidlip ka dyan?
Oo.
Mabait siya?
Oo, mabait.
Ay, Apol. Oh, si Apol yan. Oh. Oh. Meet your new friends. <laughs>
Kaso maraming ano.
Garapata. Meron akong gamot doon na hinanda ko na. Hello, kumusta ka na? Ay, mabait. Mabait siya. <laughs> Palit ko na to, kuya. O, tali niya yan.
Tali niya ako ito. Pati yung kadena niya. Ay, sandali yung ano. Yung kainan niya.
Kumusta ka na, Apol? Ha? Huwag ka matakot sa akin, ha? Huwag ka matakot sa akin. Ako na yung bago mong poor dad. Ah, nagtataka ka? Masaya dito. Masaya dito. Huwag ka na matakot, ha? Renata, ito si Apol, oh. Ayan yung mga bago mong friends.
Miling.
Yun naman pala eh. Para makapagpahinga ka. Layo kasi.
<laughs> Tiyaga-tiyaga lang talaga.
Buti na lang, mabait siya. Masunurin siya, oh. Parang gets na niya na masaya dito eh. Ayan yung mga bago mong fur friends. Sumusunod siya, oh. Good girl. <laughs> Dali lang, please. Apol. Na-excite si Apol, oh. Masaya na siya agad kasi marami siyang kalaro dito. Oh. Oh, masaya siya agad, oh. Nakatanaw siya sa kanila. Gusto niya malaya lang siya, yung hindi siya nakatali. Ba, masaya na siya, oh. <laughs> Ang bilis niya agad makarecover. Or maka-adapt. Di ba? Happy na siya eh. <laughs> Ramdam ko yung ano, excitement ni Apol. Sabi niya, siguro sa isip-isip niya, exciting dito, malaya ako. <laughs> Marami pa akong kalaro. Oh. <laughs> Nagre-reconnect ka ba sa nature, Apol? Ha? <laughs> Oh, yan, oh, excited na siya. Nauuna pa nga siya eh. Yung biyahe mo? Kumusta yung biyahe mo? Hindi ka naman napagod? Hmm? Hindi ka naman napagod? Ah, busy siya oh. Let's go! Konti na lang, Apol. 5 minutes na lang. And 1 hour. <laughs> Mae-enjoy mo din dito kasi malaya ka. Hindi ka na itatali, hindi ka na ikukulong. Dito malaya kayo, makakatakbo. Parang sila, oh, malaya. Ah. <laughs> Yan. <laughs> Happy? Siyempre, happy yan. Ito na yung bago mong tahanan. Ito na yung pamilya mo talaga. Na mag-i-stay ka forever. <laughs> As long as you live. Na Apol.
Bababa na tayo, Apol. Malapit na tayo eh. <laughs> Inaamoy-amoy niya. <laughs> Tataka sila sa'yo, oh. <coughs> Tara dan. Para makapagpahinga na kayo. Pababa na tayo. Dito na yung matarik eh. Dito ako napapagod madalas. Dahan-dahan, madulas. Konting tiis na lang. Dito. Diyan na si Apol. <laughs> Nakakatuwa naman kayong tignan. Apol, eh na yung bago mong tahanan. Oh, ayun oh. Doon. <laughs> Doon yung bago mong tahanan.
Welcome, Apol.
Halika na. Makita ka na ni Minion.
Ala.
<laughs> Halika na. Nata, salamat. Sinamahan mo kami. Lapit na. Lapit na tayo, Apol. Sa bago mong tahanan. Halika dito. <clears throat> More on nature tayo, Apol, ah. Hindi na city dito, tahimik dito.
Ayan. Ano sabihin yun? Yun yun. Yun yun, si Apple. Ito nga pala si Apple. Yan si Apple. Meet Apple. Mabait yan. Ang bago niyong family. Family. Ano? <laughs> Ano? Nakilala niyo na siya? Popeye. Popeye. <laughs> Sino yan, Popeye? Popeye. Sino yan? Popeye. Buboy. Suplado talaga tong si Buboy. Popeye, sino yun? Ha? <laughs>